Hi guys, work tayo. Bike, bike muna tayo. Haggard yung mukha, guys, oh. Bike tayo, guys. Ito yung mga stone na sa mga ano ko. Laging nabibidyohan. Ito kasing daan ko, guys, lagi yung puntang trabaho. Punta akong work. Magkakaigo na naman tayo, guys, ng work. Hirap maghanap ng pera sa Japan, guys. Yun. May ano talaga. Mahirap makitira sa ibang bansa pag wala kang trabaho. Kaya wala kang trabaho, wala kang kakainin. Hirap. Akala nyo lang masarap manirahan sa ibang bansa. Pagod din. Bike lang kaya ako, guys, oh. Pag taglamig, perting lamiga. Pag tag-init, perting inita. Ano, guys. Pobre kaayo ta sa Japan ay. Adto tag Pilipinas, dato-datoan ha. Pobre na ito. <laughs> Yan lang po, guys. Work muna tayo, guys. Oh, ano yung Japan, guys, oh. Bukid na namong Japan akong gipuy-an, guys. Mani city, province. Province ni sa Japan, guys. Bike lang ta, guys, kasi wala tay service ba. Pinas naa tay service, daan ang service. Dire, ba, service nato bike lang. <laughs> Yan lang po, guys. Ang hirap na maging mahirap. Yan lang po, guys, ah. Malapit ako sa work ko, guys. Mainit pa ngayon, guys, sa Japan. Medyo hangin, medyo ano na yung hangin. Kumakalma na yung init konti, pero mainit pa talaga. Yan po, guys. Thank you for watching. Work muna ako.